Good morning, mga ka-friends! Ayan, ang good morning dito <laughs> ngayon sa Amerika ay snow. Malamig. Ayan, maglinis tayo ng daanan natin at madulas mamaya. Puro puti na ang paligid natin. Yung mga sanga ng snow, ayan oh. Op, nahulog. Nalalaglag sila, mabigat. Nasa sanga yung snow. Naglilinis si Brad ng snow. Sa mga gusto maghalo-halo, yan, libre tayo ng yelo. Super lamig. Kagabi ang snow. Nag-start. Walang mga kapitbahay na lumalabas. Tayo lang ang nandito sa labas, mga ka-friends. Super lamig kasi. Puti lahat. Makita mo. <laughs> Sa sobrang lamig. So, yan. Dito tayo sa labas.
Try yung susi mo, try. Paandarin yung sasakyan mo.
Dito tayo sa labas, mga ka-friends. Kahit malamig at maginaw. Yan. Para makita nyo naman ang snow dito. Kung paano kalamig at kakapal ang snow sa mga sasakyan, no? Ayan, oh. Ayan. May pang ano, sipat ng ano, may pantanggal siya, bumili siya. Pantanggal ng snow.
Madali lang tanggalin, eh.
Maano siya, eh, malambot.
Pero pag mamaya ito,
Ah, naulan-ulan pala. May umuulan-ulan pa rin.
Titigas yung yelo.
Umuulan pa rin siya. Maputi yung langit eh, oh. Ibig sabihin, meron pa ring snow. Unti-unti.
Kalakuan, walang snow.
Lamig, mga ka-friends.
Lakad-lakad tayo, mga ka-friends. Ayan. Para makita nyo ang snow. Malamig. Balot ng snow yung mga sasakyan. Merong naglilinis ng daan. Nililinisan niya yung snow. Yan. May kasamang tubig yung snow kaya madaling malusaw. So yan, dito tayo sa labas. Ang puti ng labas ng bakuran. Puro yelo. Lamig. Yan. Kita nyo, mga ka-friends? Super lamig. Uwi na tayo. Tayo ay magtimpla ng pampainit. <laughs> Sobrang lamig dito sa labas. Sabi nila pwede daw gawing ano to, pang ano sa halo-halo. Ayan oh. Ah, oo nga, pino siya oh. Tikman ko nga. Sarap. <laughs> Ayun oh. <clears throat> Siya may mga ibon. Hindi giniginaw yung mga ibon. Ayun ang ibon, oh. Lasang yelo din pala yung snow. Walang lasa, lasang tubig.
Ito ang ininom lang pag yung kan eh, sa mga snow talaga, pinapainom.
Pinapakuluan?
So, para malusaw. Mga survival. Malinis naman ito eh.
Yan, nakalinis na si Brad ng kanyang sasakyan. Tanggal na yung snow. At yung susi. Yung mga bukas na meat box, mga sira na yung iba, hindi nila inaayos. Yung snow. Na ano, nalulusaw na siya.
Mga kwan siya eh, no?
Ha? Ang ganda. <laughs> Ang ganda tignan, puro puti. <laughs>
Makapit.
Nalulusaw na eh. Oh, konti na lang kanina makapal. <clears throat> Oh, nalalaglag na yung snow. Mahangin na. Medyo may hangin na mga ka-friends. So, ayan, super lamig sa labas. Ganda lang pagmasdan yung snow. Sa mga hindi pa naka-experience ng snow, ayan. Super lamig dito ngayon. Ayan oh, ang ganda oh. Ganda ng view. Puro puti lahat ng makikita mo dahil sa snow. Diba? Ayun, sa dulo si Brad. So, ayan, dito naman ako. Ayan. Malamig talaga.
So, yan. Uwi na tayo, mga ka-friends. Pinasilip ko lang sa inyo ang snow. Yan. Malamig ang snow. Pero maganda pagmasdan siya. Puro puti lahat yung paligid mo. So, yan, mga ka-friends. See you at my next vlog. Bye!